Martin Romualdez nadulas sa kanyang speech sa isang pagtitipon. Nadulas si House Speaker Tambaluslos at pinatunayan lamang na tama ang sinabi ni Vice President Inday Sara Duterte na siya nga at si Zaldy Co ang may kontrol at hawak ng kaban o pera ng bayan. Pansin ninyong mabuti mga kababayan ang sinabi na ito ni Martin Romualdez.
Maraming salamat. Magsiupo tayo lahat at uh, maraming maraming salamat sa ating uh, mahal na chairman ng Appropriations, Ako Bicol Party List, Congressman Elizaldy Co. Tamang-tama, inimbita talaga na ni Admin na uh, Eddie Guillen si Chairman Zaldy kasi alam mo na ibig sabihin ng chairman ng Appropriations. Siya naglalaan ng budget natin eh. Ngayon alam naman ninyo, di ba? Siya naglalaan ng budget natin eh. Ngayon alam naman ninyo, di ba?
Maliwanag ang sabi ni Martin Romualdez na si Zaldy Co nga ang naglalaan ng mga budget sa lahat ng ahensya ng gobyerno, kabilang na dyan ang Office of the Vice President. Masasabi ba natin ngayon na tama nga ang sinabi ni V P Sara sa pahayag niya at talaga namang ang isda ay nahuhuli sa sariling bunganga dahil siya mismo ang nagbuking sa kanilang sarili?
Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co, ni Congressman Zaldy Co, ni Congressman Zaldy Co, at ni Congressman Martin Romualdez. Yan ang katotohanan.
Dagdag pa ni Romualdez sa kanyang talumpati ay ang mga kausap niya sa pagkakataong ito ay sila daw ang prioridad ni Bongbong Marcos.
Budget hearings natin ngayon at uh, isa siya kasama, kasama natin dito sa advokasya natin na sinasabi nating mahal ng Presidente, President Ferdinand R. Marcos ay food security is national security. Kaya kayo po ay prioridad po ni B B M.
Kung atin lamang tatalastasin ang sinabi niya na ito, ay nagpapakita lamang na merong paboritong tulungan at iprioridad ang Pangulo ng Pilipinas. Hindi ba dapat ang priority ng Pangulo ay dapat lahat ng Pilipino at hindi lamang iisang sektor ng lipunan? Ipinapakita ba sa pahayag na ito ni Martin Romualdez na kung priority ka ng Pangulo ay ikaw ang unang makakatanggap ng tulong o ayuda? Kamakailan lamang ay muling nakwestiyon ang kanyang pagiging presidente at kung ano ba talaga ang prioridad niya nang ipagdiwang niya ang magarbong selebrasyon ng kanyang kaarawan dahil sa halip na pagkaabalahan sana ay magbigay tulong sa mga nasunugan sa Bacoor ay inuna pa niya ang concert ni Duran Duran. Samantala ay hindi nag-atubili ang tanggapan ng Vice Presidente para maghatid ng tulong sa mga biktima ng sunog. Ayon mismo sa post ng Office of the Vice President ay tulong para sa Bacoor Fire Victims. Agad na rumesponde ang Office of the Vice President O V P sa Barangay Longos Zapote three, Bacoor, Cavite kahapon, September eleven, matapos ang malaking insidente ng sunog. Sa pagtutulungan ng mga tauhan ng O V P Disaster Operations Center O V P D O C at Bacoor Disaster Risk Reduction and Management Office D R R M O na ipamahagi ang six hundred eighty-six relief boxes sa mga pamilyang nasunugan.
Namahagi rin ng donated items na mula sa ating mga O V P partners na binubuo ng thirty grocery bags para sa mga senior citizens, one thousand seven hundred ninety canned goods, sixty packs biscuits, seven hundred four pieces diapers, eighty packs soap with toothpaste at fifty-nine packs ng toothpaste. Pansamantalang tumutuloy ang mga biktima sa twelve evacuation centers sa Bacoor, Cavite. Ang kapansin-pansin ng mga larawan na naibahagi ng nasabing pagtulong ay hindi makikita ang mukha ng vice-presidente na nakiepal doon. Hindi katulad ng mga congressman na nakikisakay na nga lang sa ahensya ng mga gobyerno ay may mga mukha at pangalan pa nila ang nakalagay sa mga tarpaulin at maging ang mga bigas na ipinamimigay ay nakasulat pa rin ang kanilang mga pangalan at nakabalandra ang kanilang mga mukha. Ang tanong ngayon ng taong bayan, kung nakakatulong sa simpleng paraan ang Office of the Vice President at sa pagtanggal ng budget ng mga buwaya sa Kongreso, ay magagawa pa ba ng Office of the Vice President ang mga ganitong agarang tulong na hindi kayang ibigay ng mga naghahari-hariang mga politiko?
Naging usap-usapan ang eksplosibong pag-perform ng legendary eighties English pop rock band na Duran Duran sa birthday celebration ni Pangulong Bongbong Marcos sa isang hotel sa Pasay noong Biyernes, September thirteen. Ayon sa ulat, maaaring umabot ng forty million hanggang fifty-six million ang halaga para mabook ang naturang banda. Kaya naman ang mga netizen, hindi napigilang questionin kung saan kinuha ang ginastos para sa naturang selebrasyon. Ayon sa Malacanang, mga malalapit na kaibigan ng Pangulo ang nagbayad para sa private concert at walang ginastos ang pamahalaan sa selebrasyon. Nilinaw din ng Presidential Communications Office o P C O na hindi alam ng Pangulo na inimbitahan ang naturang banda para magtanghal sa kanyang birthday party. Ito raw ay sorpresa para sa Pangulo. Inilabas ng P C O ang pahayag matapos mag-post ang vlogger na si Sass Sasot nitong Biyernes na nagkaroon si Marcos ng private party sa Manila Marriott Hotel kung saan nag-perform ang Duran Duran. Giit naman ng P C O, ginugol ni P B B M ang kanyang kaarawan sa pagserbisyo sa bayan, kabilang ang pamamahagi ng three point one nine bilyong tulong sa walumpu't dalawang probinsya. Binuksan din daw ng Malacanang ang pintuan nito para sa publiko kung saan may mga food booth para sa mga bumati sa kaarawan ng Pangulo. Para maging updated sa mga trending na issue ng bayan.
So guys, today is September sixteen. At nagbabalik na po tayo sa pag-vlogging dahil tapos na po ang bar operations. No? Na-conclude na po yesterday ang bar exams and congratulations po muna sa lahat ng kumuha ng bar exam this twenty twenty-four. Ito na nga guys, we're trying to catch up dito sa mga issues na hindi natin na-tackle sa mga nagdaang araw. Saan nyo unang gustong magsimula?
Parang gusto kong magsimula doon sa pamimigay ng ayuda. So ayon nga daw dito sa P C O, um, nag-spend daw si B B M sa pamimigay ng more or less three billion, no? Pang three point something billion sa iba't ibang probinsya. Diyan po ba sa paayuda na ginagawa nyo since umupo si B B M, gaano na po karami ang success rate? Gaano na po ba karami ang nagbago ang buhay na Pilipino? Bakit hanggang ngayon marami pa rin tayong nakikitang hirap na hirap na Pilipino? At marami pa rin tayong nakikitang Pilipinong umaasa sa ayuda. Ako guys, wala akong problema sa pagbibigay ng tulong. I myself, matulungin din po akong tao. Pero, kung ang pagtulong ko sa kapwa ko ay nagki-create ng isang sakit at ang tawag po natin dyan ay nagiging parasite ang isang Pilipino, hindi tayo nakakatulong. Lalo pa natin kinukonsinte ang pagiging mga palaasa ng mga kababayan natin. Diba? Hindi ba dapat, ayon nga sa kanila, karapatan natin tanungin, scrutinize kung ano ang nagiging resulta ng mga paayuda na yan. Ano ba yung goal nila sa pagpapaayuda nila at na-meet na ba ang paayuda goal? Diba? Parang pabahay lang yan eh. Pinagmalaki ni B B M na meron na raw one point two billion na under construction. Tapos, nung nagsalita ang kanyang secretary, sasabihin hundred plus something lang ang napapagawa since umupo si B B M. Ang layo, di ba? Now, punta tayo sa birthday. Sinurprise lang daw si B B M. I'm very sure with this international band, plus sila ay mga icon, hindi po yan overnight na binook. Definitely, matagal yan. Matagal ang proseso para mabook ang Duran Duran. At sa sobrang yaman ng mga kaibigan ni B B M, they can afford to pay that much of money. Akala ko ba bawal tumanggap ng regalo ang mga government official? Pati ba naman dyan, may immunity si B B M? Pwede siyang tumanggap ng nagkakahalaga ng milyon-milyong regalo? Ano to guys, nagbubulag-bulagan tayo. Okay lang tayo sa ganito. So pag si B B M ang nag-violate ng mga batas, okay lang tayo. Diba? Pero pag ibang government official, ah, kung ibang government official yan, let's say for example, kung si V P Sara Duterte ang niregaluhan niyan, katakot-takot ng scrutiny ang gagawin ng Kongreso.
Diba? Pero dahil kay B B M, tikom sila. Diba? Alam nyo guys, hindi lang tayo double standard. Ang tawag sa atin, mga konsentidor. Sa dami ng pera, magtatatlong taon na guys na nakaupo si B B M. Anong mga bagay na nakita natin kakaiba? Wala. Kung meron man, party rito, party doon. So tama lang naman yung nabanggit ni Apo Lakay doon sa movie ng Made in Malacanang. Anong alam mo? E panay ka party. Hindi ba? May linyahan silang ganyan. Nakakalungkot lang dahil sampal na sa pagmumukha natin pare-pareho yung ginagawa nila B B M. And yet, sinusuportahan pa rin natin. Diba? Baka nakakalimutan nyo na kabanyaman nila ay galing sa pera ng mga taong naghihirap. And yet, tikom ang bibig ninyo. Yung sanang pera na yon, ipinakakain nyo na sa mga pamilya nyo, mas probably ini-enjoy nyo na together with your kids. Ayun. Hindi na natin alam kung saan nila binibitbit at ano na ginagawa nila doon, diba? Sige, ipagpatuloy po natin ang pangungonsinte para magising na lang tayo isang araw, di lang tayo baon na baon sa utang. Puro pa, ta- uh, puro pa tayo gutom na gutom. Ipagpatuloy niyan, guys. Yung pagiging patay mali siya nyo sa mga nangyayari. Diba?